Hello mga boss, welcome back to my youtube channel So kumusta kayo? So ngayong araw na to ay mag-uukay muna tayo So samahan niyo ako, Let's go! Puma size 8 Price 2,280 Tapos size 10.5 Minimal Hill drug Yung price 2,280 Adidas size 11 Price nito ay 2,380. Isa pang Nike running shoes mga boss, size 10. Price nito 2,280. Running shoes mga boss. Nike running shoes, size 10.5. Adidas Adizero mga boss size 8.5 yung price na Toto 80 Adidas Equipment size 8.5 price 1,280 size 9.5 minimal heel drag price 980 new balance size 12 minimal heel drag price 1280 yan mga boss oh so ito size 8.5 price na ay 1580 yan mga boss, yung outsole niya. Puma size 8.5, ang price niya 1,580. So, minimal heel drag lang mga boss. Adidas size 8.5. Price niya 1,380. Cortex na Air Force One Size 8.5 Minimal Heel Drag 1,360 At Size 8.5 Minimal Heel Drag Price na 1,180 Adidas Ultraboost Size 12, Price niya 1,500 DT. Adidas Ultraboost Size 9.5 8.5 price nya ay 2280 is 7.5 price nya ay 1880 minimal heel drop Nike Blazer ulit mga boss size 9.5 minimal heel drag 2280 Nike Blazer size 10.5 minimal heel drag 2280 Vans size 10.5 outsole minimal drag price 1380 list ng 40% na sa 828 na lang to mga boss So another bands mga boss 9.5 minimal heel drag Price 1,380. Least 40% na sa 828 na lang to. Converse. Converse mga boss. So, size 10.5. Minimal heel drag. 1,580. Least na 40% na sa 948 na lang to mga boss. Adidas size 10.5. Andyan pa 'yung insole Minimal heel drag 1,380 list ng 40%. Nasa 828 na lang 'to mga boss. Sa pang Adidas mga boss size 8. nasa 8, 1,880 maglilis ng 60% nasa 750 to na lang to so ito tumagos ng alpha bounce naka 60% off nasa 550 to na lang to mga boss size 9.5 Nike Lunar Loon so outsole goods pa so wala lang siyang size nasa 1,880 list ng 60% nasa 248 na lang to mga boss Air Force 1 980 magli-list ng 60% 152 na lang to mga boss So ito mga boss 1880 eh, maglilis ng 60% na sa 248 na lang to mga boss. So ta ganito mga boss so 18 tapos maglilis ng 60% na sa 8 na lang to ma